Kaugnay pa rin ang guilty verdict na impeachment court, makakausap natin ang isa sa mga bumoto ng conviction na si Senador Franklin Drilon. Senador Drilon, good morning.
Igan, magandang umaga po.
Opo, so natapos na ho yung inyong responsibilidad na pagiging uh, senator judge. Ano hong pakiramdam uh, habang uh, ibinababa niyo yung uh, guilty verdict kay Chief Justice?
Hindi madali. Uh, dahilan sa yan ay uh, mabigat ang parusa, na, uh, naalis siya bilang uh, punong mahistrado. Ngunit uh, iyan po ay tungkulin namin uh, na ginampanan sa ilalim ng saligang batas at uh, uh, ginawa natin para magkaroon ng, uh, ng maayos na uh, proseso.
Anong bahagi po ng impeachment trial ang nakumbinsi kayong dapat siyang uh, umalis na sa pwesto?
Alam mo, mabigat yung uh, yung uh, kay Chit Carpio Morales at saka yung mismong inamin uh, ni uh, Chief Justice, yung kanyang uh, malaking uh, report.
Opo. Opo.
Uh, kung, kung inyong napansin, uh, Igan, halos lahat ng senador nung tumayo para paliwanag ng kanilang boto, ang Senate basically si Chit Carpio at saka yung mismong testimony ni, uh, uh, ni, ni, uh, ni Corona.
Opo. Mm. Ni Chief Justice. Justice Corona, oo. So, ibig sabihin kung, kung hindi pinatawag ng depensa si Ombudsman Carpio at hindi rin pinaharap ng personal, no? Si Chief Justice Corona, pwedeng na iba po ang laro?
Mm. Pwede po dahil uh, while uh, mayroong uh, mayroong uh, ebidensya, ngunit dahil mabigat ang parusa, marami nag-iisip.
Opo.
Marami nag-iisip uh, at that point.
Mm-hmm. Oo. Opo.
Ngunit noong uh, humarap si Chit Carpio at uh, humarap yung <laughs> uh, si Corona, um, uh, uh, wala, tapos ng boxing ika nga.
Opo. So, ibig sabihin, eh, hinukay ni Corona yung sarili niyang libingan, uh, Senador?
Uh, you, pwede mo masabi yan.
Oo.
I think you can, uh, bawat senador na tanungin mo, ganun ang impresyon.
Oo. Oo nga po, eh, may mga dalawa, tatlo na rin po nakausap na malaking uh, naging dagok sa depensa itong testimonya ni Carpio at itong mismong si Corona.
Nag, tama po yan. At ang malungkot doon, ang depensa pa, ang, nag, ang nagdala kay uh, Chit Carpio, kung inyong malaala, uh, sila ang humingi ng subpina.
Mm-mm. Opo. Opo.
Kaya eh, uh, yun ang uh, medyo, yun, yun ang ano, turning point ng trial.
Mm. Okay. Nagulat ba kayo na umabot pa ng twenty itong uh, guilty verdict na ito?
Uh, hindi ako nagulat, uh, Igan. Sasabi, I'll tell you, kung ang voting ay eh, nangyari noong Martes ng gabi, noong uh, nag-walk out si uh, Si uh, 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 Corona.
Mm-mm.
If it happened at that time, ano, uh, nung, nung Martes mismo, baka twenty-three zero eh.
Opo. Okay.
Yung, uh, yung kung hindi siya bumalik.
Kung hindi siya bumalik. Aha.
Oo, kung hindi siya bumalik.
Okay.
Oo.
Senador Drilon, uh, personal, ano, ano, anong, anong pakiramdam mo na habang nililitis si Chief Justice Corona, eh ikaw rin ay nililitis ng mga supporter niya. Hindi ba? Naramdaman mo rin ba yun na parang iba ang uh, tingin sa'yo at uh, personal ka pa na hinamon dito sa <laughs> pagpirma ng waiver, Senador Drilon?
Alam mo, kasama na lahat yan. Hindi ito, ah, <laughs> marami na akong dinaan ng uh, mga ganitong klaseng pagsusubok sa aking uh, uh, pamumulitika.
Oo. Opo.
Kasama lahat yan.
Opo.
And uh, alam mo, noong, noong uh, by, by, ako ang nakapaglabas ng S A L N ni uh, Corona.
Oo, doon nagsimula.
Eh, nung sa simula pa lang, noong dahil sa tanong ko, eh, pinroduce nung uh, clerk of court.
Mm. Clerk of Court, opo.
Oo, yung kanyang S A L N. Alam kong tatargetin na niya ako. Dahil sa, yun, yun nag-umpisa ang, uh, ang pagbuo ng kaso ng prosecution.
Opo. Senador, anong inaasahan natin kay uh, Chief Justice? Kasi lumutang yung mga ikangay kaso pa na haharapin niya. Uh, ano bang pananaw mo doon? Sapat na ba yung removal from office at hindi na ituloy yung mga kaso niya?
Uh, yun po ay wala sa kamay ko. At uh, yun po ay sa principally nasa kay Ombudsman Chit Carpio Morales.
Okay. Okay. Senador, maraming salamat po. Pwede na kayo magpahinga. Okay.
Salamat po, salamat.
Thank you po. Okay.
Yeah, thank you.
Senador Franklin Drilon, mga kapuso, susunod.